Guys, good morning! Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, mga ka Deligen Dizon Vlog. Ayan guys. So ngayong umaga na to guys, kami ay pupunta sa medical center. Dahil bilang isang O F W guys, kailangan talaga namin magpa-medical ng every six months guys. Ayan, chinecheck yung aming mga sarili, yung aming kalusugan para ito ay maging healthy guys. So para ma-check kung may mga aberya ba. So ayan, nandyan na nga kami sa medical clinic na yan at kailangan po talaga na nakamask po dyan kasi required po dyan sa clinic na magmask. Kaya nagmask po kami guys. Nakakuha na ako ng urine. Ayan, yung urine ko inilagay na yan dyan. Tapos papasa natin actually. Ayan na nga, tapos na nga ako nakapag-medical guys. Ayan, syempre dahil sa bilang Pilipino guys, mahilig po talaga tayong mag-video-video ng mga gandang view guys. Ayan, yan po yung view dito sa clinic na aming pinupuntahan. Ayan guys, so napakaganda at napakalinis talaga sa bansang ito guys. Actually, ayan, nandito na nga kami sa escalator guys at uh, pauwi na kami. Ayan, pupunta na kami ng parking lot. Ayan guys, punta na kami ng parking lot. At ngayon naman guys, bago umuwi ng bahay, ayan, daan muna ako dito sa cold storage para bumili ng andoks na manok para sa ulam namin. Dahil pag kumain po kami dito sa restaurant guys, sobrang mahal naman po talaga yon. So nagmamadali din kami. Ayan, nandito na nga tayo sa cold storage guys at papasok na tayo. At bibili lang naman tayo ng andoks na manok. At syempre may mga fresh na mga uh, prutas dyan. Ayan, masarap. Tsaka talagang fresh at magaganda po yung mga paninda nila guys. Sulit. Marami din mapagpipilian, pati mga gulay. Ayan na nga guys, nandito na nga tayo sa anuhan ng bilihan ng manok. Ayan, bibili tayo ng isang andoks na manok guys. Ako lang at saka yung amo kong kakain yan guys.
Tapos ito.
Ayan. At syempre, masasarap din po yung mga pork dyan.
Ayan, masarap. Ayan, masarap yan guys.
Ayan guys, mga roasted na pork na yan.
Masarap.
Masasarap din yan guys. Pangsakalam talaga yan guys. Sobrang sarap. Mapa-unreal rice na tayo. For watching guys. See you next time.